Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short, kaya't magsimula na tayo. Sino o ano ang Gog at Magog? Kung Ezekiel Kapitulo trenta'y otso at trenta'y nuwebe ang batayan at gamit ang mga simpleng termino at madaling maunawaan, si Gog ay tumutukoy sa isang tao na pinuno ng bansang Magog. Ang Magog naman ay ang bansang pamumunuan niya. Ayon sa hula mula sa Biblia, si Gog ay lilitaw sa mga huling araw para pangunahan ang koalisyon o alyansa ng mga bansa para lusubin at sakupin ang bansang Israel. Ang Magog naman ay tumutukoy sa bansang Russia. Mas malimit kaysa hindi na ang nabanggit sa Ezekiel Kapitulo trenta'y otso at trenta'y nuwebe na Gog at Magog at ang Gog at Magog sa Revelation twenty ay pinag-iisa. Iisa lang nga ba ito? Abangan sa susunod na kabanata sa ating bagong pitakang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.